On my cue, in three, two, one. Big hand, ladies and gentlemen.
Lumukadkad muli ang Session Road sa pagbubukas ng Session Road in Bloom sa Baguio City. Isa ito sa mga highlight ng pagbubukas ng Panagbenga Festival. Agad dinagsa ito ng mga turista, kabilang na ang grupo nina Andre na mula pa sa Davao City. Anila, nag-file pa sila ng leave para makapanood ng dalawang malalaking parada noong nakaraang Sabado at Linggo.
Actually, pumunta kami sa mga lahat ng destination pero may iba hindi namin napuntahan kasi out of budget na. Tsaka hindi na din kaya sa time. Pero Panagbenga is the best.
Aabot sa 300 stalls ang nagbukas ngayong araw. Matatagpuan dito ang ilang produkto gaya ng mga pagkain, damit, souvenirs, pampasalubong at samut-sari pa. Isa na dito ang stall na alok ang mga damit na mula Thailand na trending raw ngayon.
First time din po namin na magbenta ng Thai products dito sa Session Road. First time din makisali dito sa Panagbenga Festival.
Kung nilalamig, pwede ring bumili ng crochet outfit na gawa ni Susan. Anya, ang paggawa ng crochet ay itinuro ng kanyang ina at ngayon itinuro na rin sa kanyang anak.
I think it's all unique. Kasi pag umaan ano kaya along Session Road kami lang nag-aano ng mga ganito, di ba?
At kung napagod sa pamamasyal, may mga alok ring iba't ibang inumin na mabibili dito.
Hindi kasi galing ako sa baba and then medyo napagod na ako, nauuhaw. Yung nakita ko yan, kaya sinubukan ko lang. Mukhang healthy naman.
Makikita rin rito ang mga stall na alok ang mga novelty items.
Our boss po kasi, he is a cosplayer, and of course, being a cosplayer, we are very into anime po. That's what started the business.
Higit sa lahat, hindi rin nawawala ang pagkaing shawarma na binabalik-balikan pa rin ng ilang bisita.
Cravings. <laughs> Cravings namin shawarma. Tsaka yung amoy. Nakakaakit.
Layon ng Session Road in Bloom ngayon na isulong ang mga produktong tatak lokal. May paalala naman ang Baguio Flower Festival Foundation Incorporated sa mga dadagsa sa Session Road in Bloom.
Well, mas nag-focus tayo ngayon this year on helping groups and individuals, no? Like for example, dati ang partner natin is Liga ng Mga Barangay para makakalap sila ng mga pondo sa kanilang mga proyekto. Ngayon naman, tinulungan din natin, aside from Liga, is yung Sangguniang Kabataan Federation, no?
Magtatagal ang Session Road in Bloom hanggang sa March 3, kung saan isasagawa ang closing program at awarding ceremony at isang engrandeng fireworks display.
Ating reminder sa ating mga kababayan, wag po natin bigyan ng oportunidad itong mga masasamang loob na gumawa ng krimen.
Reynalyn Palaming para sa Luzon Headlines.